Sa karugtong ng ating kwento, nang matapos na ang oras, lumabas na ng portal ang grupo ni CD. Ang kalbong kasama nito ay tumawag sa telepono, kinausap ang kanilang boss at pinaalam na naipadala na niya ang combat video. Ang kausap niya ay isa sa limang mahusay na pangkat, ang chairman ng Fury Dragon, isang dragon tamer na si Sandor. Habang pinapanood ni Sandor ang video ng labanan ni CD at ng bida, sinabi niya sa kalbong lalaki na napanood na niya ito at sabihing bumalik na agad si CD. Hindi na mahalaga ang resources. Bigla namang inagaw ni CD ang telepono at kinausap ang kanyang boss. Sinabi niyang hindi pa siya babalik dahil ang susunod na kaganapan ay solo battle at malapit na itong magsimula. Ngunit mariing sinabi ng kanyang boss na bumalik na siya, dagdag pa niya na hindi siya mananalo laban dito. Nanlaki ang mata ni CD sa gulat at natahimik. Maya-maya, nag-apoy ang kanyang buong katawan sa galit at sinabi niyang hindi pa niya ginagamit ang kanyang final method. Alam niya na ang kakayahan niya ay kayang lumaban kahit sa pinakamataas na antas ng kadiliman. Bahagyang natahimik si Sandor at naalala ang pag-atake ni CD sa isang halimaw na puno. Pagkatapos, sinabi niya na kung ang final method na iyon ang pinakamalakas na form na kayang tumalo kahit ang pinakamataas na antas ng kadiliman, kung ganoon ay pinapahintulutan niya na ito. Bigla namang nagtanong ang kalbo kay CD kung babalik na ba sila pagkatapos nito. Lumingon si CD sa kanya na may madilim na ekspresyon at banta niyang papatayin niya ito kapag inulit pa niyang tanungin ang tungkol sa pagbabalik. Ito ang unang pagkakataon na sinabi ng kanilang boss na hindi siya mananalo, kaya ibibigay niya ang lahat sa susunod na laban. Samantala, habang nakaupo si Sandor sa itaas ng gusali, napamura siya at sinabi na tila panahon na para makipagkita kay Tsukashiro Tsuyoshi. Natuwa naman ang matanda na si Smiling All na si Don, isa sa tatlong mahusay na guild, ang Final Glory Chairman, sa sinabi ni Sandor. Sinabi pa nito na hindi niya inakalang mapapansin siya ni Sandor, o baka naman ipinadala siya ng Adventurer Union upang lapitan ang One Strike Mountain Restricted Area. Kung ganoon, dapat din silang pumunta agad. Ngunit hindi sumang-ayon si Sandor, dahil sa tingin niya ay hindi pa lubos na alam ng Adventurer Union ang kapasidad ng bida. Hindi pa man niya ito nakikita ng harapan, baka siya lang ang makapagbukas ng pintong iyon sa One Strike Mountain Restricted Area. Balik sa tournament, nakalabas na rin sa portal ang grupo ng ating bida. Sinabi ng bida na 45 ang lumahok sa ikalawang event ngunit 12 lang ang nakatapos nito.
Sabi ni Sherry, ang iba marahil ay namatay o sumuko na. Nagawa man nila itong makumplito, ngunit hindi siya ganoon kasaya. Habang nakatingin sa monitor ang bida, sinabi niyang nakasama sila sa kumpletong grupo na nakapaglinis na may mga intact na miyembro. Mayroon ding dalawang party at isang solo party. Nagulat si Reyes na may nakatapos ng mag-isa at itinuring niya itong halimaw. Sinabi ng bida na nakuha lang nila ang kinakailangang bilang ng Dark Crystal, habang ang ibang partido ay nakakuha ng higit pa. Dahil dito, sila ay nasa huling pwesto ng event. Nagtaka si Reyes kung talaga bang nasa huli sila, at kung ganoon, ang solo ang nangunguna. Ipinakita sa screen na ang nangunguna ay ang affiliation na si Sean Kay mula sa Skull Knight Guild, isa sa tatlong mahusay na guild. Nakakuha siya ng 18 Dark Crystal. Hindi makapaniwala si Reyes na nakakuha ito ng ganoon karami at nasa unang pwesto. Ang Skull Knight Guild ang pinakakinakatakutan sa tatlong dakilang guild. Nagtaka naman si Sherry dahil hindi pa niya naririnig ang pangalang iyon, kaya marahil ito ay ikalawang Awakener. Ang mga miyembro ng Skull Knight ay nababalot ng misteryo, at kahit ang pagkakakilanlan ng kanilang boss ay hindi malinaw. Seryoso namang napatingin ang bida. Iniisip niya na malaking organisasyon ito na hindi pumapasok sa mga tournament na kagaya nito. Malamang hindi big deal sa kanila ang resources. Ang mga kalahok mula sa ganitong organisasyon ay maaaring mga mandirigmang may espesyal na pangyayari. Ilang sandali pa, binati ng tagapagsalita ang lahat ng nakatapos sa ikalawang event. At sa susunod na isang oras, sisimulan ang final event, isang solo battle. Kada grupo ay kailangang magdesisyon ng participation order at isumite ito sa mga kawani. Ang organizers ng tournament ang magtatakda ng mga match-up. Habang nakaupo si Sherry at si Reyes, sinabi ni Reyes na ang final ay solo battle, isang laban hanggang kamatayan. Napaisip ang bida habang nakatingin sa kanila. Sa tingin niya, naramdaman na nila ang panganib ng kamatayan sa huling labanan kaya baka wala na silang tiwala na harapin pa ang solong labanan. Bigla niyang seryosong sinabi na pakiusap niyang umatras na sila. Siya na lang ang kakatawan sa Adventurer Union sa final event. Nagulat si Reyes at tumutol. Hindi siya sang-ayon dahil mas advantageous ang mas maraming tao. Hindi sila papayag na siya lang mag-isa. Tanong ni Sherry kung gusto ba niyang iwan nila ang isang kaibigan sa pamamagitan ng pag-iwan sa kanya. Seryosong tumingin ang bida at sinabi na baka mamatay sila kung hindi sila umatras, at iyon ay magiging walang kabuluhang kamatayan. Bahagyang natahimik ang dalawa, ngunit nagtanong si Sherry kung hindi ba niya pinapahalagahan ang kanyang buhay, lalo na kung ikalawang Awakener ang makakalaban niya gaya ni Siddy.
Pinutol ng bida ang sinasabi ni Sherry at sinabi na huwag silang mag-alala dahil siya ay malakas. Nagpakawala siya ng matinding berdeng enerhiya sa buong katawan na ikinagulat ni na Reyes at Sherry. Napagtanto ni Reyes na tama siya kaya sinabi na lang niya na magtitiwala siya sa kanya. Nalipat ang eksena kung saan nagpapaalam na ang dalawa. Sinabi ni Reyes na baka maging pasanin lang sila at ipagdadasal niyang manalo ang bida. Nakangiting kumaway ang bida at sinabi sa kanila na maganda ang kanilang ginawa. Pagkatapos, tumalikod siya at naglakad. Ngunit biglang may isang lalaking nakaupo ang nagsalita, na ang pananatili mag-isa ay tunay na tapang. Ang lalaking ito ay si Hashimiya Kenji, isang S-rank adventurer na hindi ipinapakita ang antas at combat power. Nagulat ang bida at iniisip kung gaano nakatagal itong naroon. Tinawag pa siya nito sa pangalan at sinabing ang Adventurer Union ay inendorso siya ni Chairman Suzuki mula pagiging aplikante hanggang opisyal na miyembro. Ngayon ay magdadala siya ng malaking responsibilidad mag-isa, na talagang kahanga-hanga. Tinanong ng bida kung sino siya at kung miyembro rin ba siya ng Adventurer Union. Sumagot ang lalaki na oo, at medyo high-ranking din siya. Tinanong niya ang bida kung ikalawang awakener ba siya. Sagot ng bida, hindi. Nagtanong siya kung may instruction mula sa Union, ngunit sagot ng lalaki ay nagpapakita lang siya bilang representative sa final awarding ceremony. Dumating siya dito para makita ang bida matapos marinig ang tungkol sa kanya. Iniisip ng bida na werdo ang lalaking ito at kailangan niyang lumayo. Sinabi ng bida na kung ganoon, gusto niyang magpahinga para sa paparating na match, kung wala nang ibang sasabihin. Hindi pa natatapos ang kanyang salita nang biglang lumapit ang lalaki at nagtanong kung hindi ba siya interesado sa One Strike Mountain Restricted Area. Nagulat ang bida at tinanong kung ano iyon, dahil hindi ikinwento ni Chairman Suzuki ang tungkol doon. Sagot ng lalaki, kahit antas ni Suzuki ay hindi alam ito. Umiiral ang restricted area, at may oras pa bago magsimula ang laban, kaya pwede niya siyang dalhin doon dahil may gusto rin siyang kumpirmahin. Nakiusap ang bida na ipaliwanag, tungkol saan ito. Seryosong sinabi ng lalaki na gusto niyang tingnan kung mabubuksan ng bida ang pinto na iniwan ng mahiwagang S-rank adventurer na lumikha ng One Strike Mountain, isang pintuang walang nakakabukas. Biglang nanginig at kuminang ang kanyang divine ring. Habang nakatingin siya rito, iniisip niya kung may koneksyon ba ito sa pinto. Nagtanong ang bida kung bakit siya, gayong maraming ikalawang awakener at S-rank adventurer. Sagot ng lalaki, magandang tanong iyon. Sinubukan na ng lahat ng S-rank adventurer ngunit hindi gumalaw ang pinto kahit ano pa ang gawin nila. Ang theory lang ang may espesyal na kakayahan at tanging koneksyon lang ang makapagbubukas nito, hindi sa pamamagitan ng puwersa.
Tinanong niya ang bida kung gusto niyang pumunta, pwede siya nitong dalhin doon gamit ang kanyang authority. Tahimik na tumingin ang bida, iniisip kung kaugnay ito sa sekretong singsing na lagi niyang gustong malaman. Kaya sumagot siya sa lalaki, pupunta siya. Dito na po nagtatapos ang ating kabanata, abangan ang mga susunod pa nating upload. Huwag din kakalimutang mag-like, share, subscribe at i-click ang notification bell, para lagi kayong updated sa mga susunod pa nating mga video.